Shoutout sa inyo, shoutout. Yan, ingat kayo ha. Salamat, salamat.
Thank you po. Thank you po.
Ingat, ingat. Thank you. So ngayon mga tol, ah, andito nga pala tayo ngayon sa may barangay Santo Niño third, San Jose City. Dito naman tayo magdidikit ngayon para dun sa mga followers nating mga nagre-request na taga rito. Pinagbigyan na natin sila. Ito nga pala mga tol yung lugar kung nasaan ako ngayon. Ito papakita ko sa inyo. Mga tol, oh, yan. Ito yung way niya. Yan. Yan, makikita nyo naman mga tol eh. Ayun oh. Diba? Yung mga taga rito, alam ko alam nyo kung saan to. Ito mga tol, may nakakilala sa atin ng mga followers natin. Nanghingi ng sticker. Ayan. Shoutout sa inyo. Taga saan kayo?
San Jose po.
Ay, San Jose. Ah, ito.
Madalas po namin kayo nakikita sa bypass eh.
Taga lang ba? Ito mga followers natin mga tol.
Idol, tayong sticker.
Ito. Bigyan natin sila ng sticker. Ayan. Bigyan tayo dito. Shoutout sa inyo. Shoutout. Yan, ingat kayo ha. Salamat, salamat.
Thank you po. Thank you po.
Ingat, ingat. Thank you. Ayun nga mga tol, uh, mayroon nakakilala sa atin na followers natin. Ayun, yung tatlo na yun na nagbabike. Nanghingi ng sticker sa atin, nakilala tayo. Andito nga pala tayo ngayon sa may Santo Niño third, Barangay Santo Niño third, San Jose City. Ito yung sticker na didikit natin. Diyan ko, diyan ko ilalagay sa may poste na to. Ito. Ayan yung way, oh. Yan. Tapos dito sa may poste na to, diyan ko didikit. Ito, didikit ko na mga tol. Yan. Ayan na siya. Ayan. So yung taga rito, kuhanin mo na lang. Sa'yo na yan. Doon nga pala sa may makakakuha, paki-comment box mo na lang uh, kung sino ka man na makakakuha. Ito na yun. Barangay Santo Niño third po tayo ngayon sa San Jose City. Okay. Pa-comment box, pa-comment box na lang. And then, next nito, siguro pabalik tayo sa Santo Niño second. Tapos, sunod-sunod na to. Yun lang, kita-kits sa next vlog. Peace out.
Tara na, halika na, sumama na tayo. Mag-ikot at libutin natin ang mundo. Puntahan mga lugar at ating tanawin. Kasama natin ang motovlogger na si CHADventures. Tara na, sumama na, walang iwanan. Lakbayin natin mga kapaligiran. Mag-rides tayo kahit saan nyo gusto. Halika, tara na.